Sino ang mag-aakala na sa hindi kahina-hinalang mga lugar madudukot ang mga bagong panganak na sanggol? Anong pangunahing dahilan ng mga suspect sa pagsasagawa ng ganitong uring krimen? Gaano kalaki ang posibilidad na madakip ang sindikatong responsable sa baby snatching incidents sa Pilipinas?
Baby snatching is uh, essence, nasa possession ng somebody, stealing a baby also, in, in consideration of uh, sum of money.
Lahat ng suspect natin, babae.
Simula taong two thousand seven hanggang kasalukuyan, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nabibiktima ng child snatching. Sa mga bansang kabilang sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, tulad ng Brunei, Cambodia, Laos, Malaysia, Indonesia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at Pilipinas. Child snatching ang isa sa mga pangunahing problema na hanggang ngayon hindi nare-resolba. Nitong mga nakaraang buwang taong kasalukuyan, muling naging mainit sa media at sa publiko ang isyu ng baby snatching. Ang insidente ng pagdukot sa isang bagong silang na sanggol sa loob mismo ng Santa Teresita General Hospital sa Quezon City. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, maluwag na seguridad sa Santa Teresita Hospital ang isa sa mga sinisilip na anggulo na naging mitsa ng krimen.
Uh, na-lack sila sa security, hindi nila naproteksyonan yan, naka-establish sila ng hindi magandang image sa mga clientele nila.
Nananatili naman sarado ang kaso ni na Baby Francesca Nicole na dinukot noong Marso at ni Baby John Russell noong Abril dahil sa kakulangan ng impormasyon laban sa mga suspect.
Wala pa ang kami na natutukoy na ito ay gawa ng sindikato. Kasi sa lahat ng interview namin at investigation sa bawat biktima, iba-iba yung circumstances, iba-iba yung description, modus operandi, kung paano nakuha yung bata.
Sa tala ngayon ng two thousand twelve, isa pa lang sa apat na kasong baby snatching ang nareresolba. Ang mga sindikatong responsable sa krimen hindi pa matukoy ng mga otoridad. Kaya kadalasan, inihahanay na lamang ito sa mga kasong missing person o nawawala.
Sa investigasyon ng Quezon City Police District at Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police, hindi nila matiyak kung may umiiral na underground industry sa baby snatching cases sa Pilipinas. Hindi rin matiyak ng mga otoridad kung merong kinukonsiderang snatching interval o pattern ng mga sindikato sa pagsasagawa nito.
Matagal na kasi pa, possible naman talaga mangyari ever since pa. Pero hindi naman ganun ka kadalas. Highly isolated kasi wala talagang, hindi prevalent eh, di ba? Very, very seldom.
Kaya sa ganitong mga insidente, ang mga naiiwang magulang ng mga biktimang sanggol halos mawala ng pag-asa. Sa investigasyon ng pulisya, nakadepende sa demand ang pagkawala ng mga bagong silang na sanggol sa mga ospital. Bawat estatistika may kanya-kanyang rason. Sa evaluation ng mga otoridad, iba-iba ang estilo ng modus ng individual at mga sindikatong nasa likod ng baby snatching.
Wala nga statistics na the same, the same persons, the same perpetrators ang gumagawa nito. Kasi wala namang first, second, third, third arrest o apprehension na nagawa uh, dito sa, siguro sa history natin.
Itong sa ospital, ito parang hindi siya random eh. Parang pinili siya. Pero yung mga sa ibang incident, sa mga ibang cases, parang opportunity. Pinili din, pinag-aralan. Hindi yung tipong nakita lang sa kalsada. May, may mga ganong mga insidente kasi eh, na nakita lang sa kalsada. Kinuha na, yun yung opportunity. Pero doon sa mga infant natin, ano, parang pinili. Hindi yung tipong kunin ko to, hindi ganon. Yung mga infant natin, may mga script silang ginamit. May parang may istorya, may kwento, ganon.
Sa mga nakaraang kaso, laging suspect, babae.
Sa, sa palagay kasi natin, usually ang babae, hindi aakalain, di ba? Mas hindi akalain na gagawa ng krimen ang babae.
Ang babae kasi, mas madaling pagtiwalaan. Mas madaling makausap yung nanay. O kung lalaki yon, ade, ano na agad, medyo alerto na. Hindi mo basta-basta naman ipagtitiwala ang anak mo, yung sanggol, sa lalaki.
Kadalasan pakilala sa mga biktima, doktor, nurse, malapit na kaibigan, bisita, at nagmamagandang loob na kabisado ang ganitong uri ng krimen.
Yung nagpanggap dito, eh, nag-aral talaga. Kasi alam niya yung terms, eh. May idea siya on technical terms being used in the hospital, especially in the, sa mga babies.
Yung mga kinuha, snatching sa loob ng hospital, for example. Gusto mo kumuha ng bata, maisip-isipan mo na pumasok ka sa ospital para kumuha, magdadalawa ng isip ka eh, di ba? Unless na nakakalabas-pasok na sila doon sa ospital. Ang criminal kasi, pagpasok nila, isa din sa pinag-aaralan nila kung paano sila lalabas. Hindi yung tipo na pasok lang ng pasok. Pati escape route noon na pag-aralan na rin nila.
Sa datos ng snatching case, pinakamarami mga batang pilit na pinupuslit sa mga ospital.
Granting for the sake of uh, analysis lang, eh, ah, gusto ko magka-baby man ako, gusto ko yung kapapanganak talaga galing sa ospital. Yung hindi pa naglaland sa bahay, whatever. Para, para siguro mas madali ang adaptation niya na, or i-embrace niya na yung talagang tunay anak niya. Kung yun ang demand ng kliyente ko, sasatisfy ko yun.
Ang kahihinatnan ng mga na-snatch, hindi pa rin klaro at walang nakakaalam. Kumpara sa Pilipinas, sa bansang Amerika, namomonitor ang baby snatching cases sa kanilang heograpiya. May nakatalagang task force ang Federal Bureau of Investigation o F B I na nag-iimbestiga sa baby snatching cases sa buong bansa. Sa Pilipinas, walang may espesyalidad sa kasong ito. Posibleng ito rin ang dahilan ng patuloy ng paglobo ng kaso sa bakuran ng bansa. Dahil walang nakatutok na mga operatiba, mas mababa ang posibilidad na mareresolba ang mga kaso ng baby snatching.
Walang task force na kinreate dyan. We have a, an existing unit kasi, yung Women's and Children's Protection Desk. That is an, an office uh, taking charge of uh, violations uh, perpetrated against uh, uh, women and children.
Merong anti-kidnapping group, di ba? Yung A K G. Sila ang humahawak. Sumausaw lang kami dito kasi involving children, infant.
Kakambal ng katagang baby snatching ang umano'y malawakang bentahan ng internal organs ng mga biktima. Bagamat nasusupil ng F B I ang ganitong uri ng kaso sa Estados Unidos, marami pa rin spekulasyon sa internal organ trafficking. Kaya ang isipan ng publiko, nabitag na rin sa ganitong teorya sa kaso ng snatching.
Siguro nag-speculate lang tayo na masyado because meron talaga nagbebenta ng, ano, ng mga organs nila. Siguro nire-relate lang natin na yung kung may mga reports na batang nawawala, so far wala naman tayong ano, walang concrete.
Sa bansang Pilipinas, isa sa mga itinuturing na ugat ng snatching cases ang maluwag na seguridad sa mga ospital at kakulangan ng kaalaman ng mga magulang sa kaso.
Dumadami nga yung insidente kasi sa tagal-tagal na ng panahon at sa dami na ng mga nakikita sa nababalita, bakit meron pa rin tayong mga magulang na parang relax pa rin, hindi pa rin mapagbantay? Oo nga, hindi naman natin sila masisisi eh. Nasa ospital ka nga, dapat relax ka kasi ang alam mo, nagbabayad ka, merong gwardiya dyan. Sino ba naman na mag-iisip na mawawalan ka ng anak sa loob ng isang establishmento?
Bukod dito, problema rin ng P N P ang hindi agarang pag-uulat ng mga hospital sa mga kaso ng baby snatching sa loob ng kanilang mga establishmento.
Kapag pumunta ka ng ospital at meron kang gunshot wound o nasaksak ka, automatic ang ospital magre-report sa pulis. Pero sa mga kaso na ganito, hindi nagre-report ang ospital. Why? Kasi may pananagutan sila. So, kaya hindi yun nakakarating sa pulis.
Sa estatistikang ito, ilan lamang ang mga naiulat sa Women and Children's Protection Desk ng C I D G. Ang pangunahing problema?
Yung baby snatching na nasa aming record, ano, yung mga hinawakan naming kaso o at least yung sinawsawan namin. Merong nalalabas sa media na meron daw mga incidents na, mga, na nawala din sa ospital. Pero hindi ito na ire-record sa amin. Nag-i-initiate kami ng investigation. We conduct parallel investigation on those cases na napapublicize.
Ibig sabihin sa buong Pilipinas, marami pang kaso ng baby snatching na hindi na ipapaabot sa tanggapan ng P N P. Karamihan dito ang mga nabiktima sa malalayong lugar na walang kakayahang magsampa ng reklamo laban sa suspect. Sa kaso ng baby snatching sa bansa, hindi tiyak ng Philippine National Police kung kailan matutuldukan ang ganitong uring krimen.
Non-stop na pagpapaalala dun sa mga kababayan natin. Mahi- mahirap mang tanggapin. Limitado rin yung kakayahan ng kapulisan eh. Di bali nga, sabi ko lagi ko sinasabi, na di baling maubos yung lakas namin dun sa crime prevention. Kesa ang nangyayari ngayon, nauubos yung energy at time namin sa pagsosolve ng crime kasi nangyari na.
Sa mandato ng Philippine National Police, sasampahan lamang ng kasong kidnapping o serious illegal detention ng suspect. At kung mapapatunayan, makukulong ito sa loob ng labing dalawang taong pataas. Gayunpaman, wala pa ring nadadakip na suspect sa kaso ng baby snatching. Kaya ang ilan sa mga sindikato malakas pa rin ang loob na pagpapatuloy ang ganitong racket. At paulit-ulit laging paalala ng mga otoridad.
Sa mga kababayan natin, mag-ingat, maging mapagbantay, huwag masyadong relax, huwag masyadong kampante. Ang crime naman, kriminal, ganun paulit-ulit lang eh. Pag nahuli yung isa, may, may, tut, may susulpot uli na isang grupo, ang posibilidad nandun. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung panawagan natin.
Dahil walang nakatalagang Special Task Force ang Philippine National Police sa ganitong kaso, inaasahan hindi mareresolba ang baby snatching cases sa Pilipinas.